Hello guys. Ayan. Shout out everyone. Nag-dinner na po tayo. Ayan, dinner ako dito sa kwarto. It's already uh, twelve nineteen. So, hating gabi na guys. Midnight snack na. Ayan pa lang tayo magdi-dinner. Pwedeng manood habang nagdi-dinner tayo. Ang dami ko kasing nilabhan guys. Naglinis pa ako kaya yan. Late tayo mag-dinner tonight. Hirap. Diba? Shout out po pala sa aking mga ano dyan, followers, viewers, and uh, supporters. Yan. Thank you so much po. Yan. Salamat sa walang sawang ano, pagtangkilik, or yun, pagtangkilik, yun, ang lalim. Salamat po sa panonood niyo sa mga videos ko. Although hindi ako masyadong active, pero <laughs> I try my best naman po para yun. So, kain na po tayo guys. May ketchup and this is mayonnaise. Mayonnaise at saka ketchup. Patatas. Ay, ang asim ng ano, mayonnaise. Nuggets po. Mm. Lagi kasi kami sa malaking bahay, so ang hirap gumawa ng ano ba, video.
Thanks God kasi umuwi kami.